Ops, pag dumaan ito sa'yo, tutulungan kita sa mga lucky numbers na mga inaalagaan mo. Palitan na natin ang mga lucky numbers na yan. Kung hindi na yan lumalabas mga kalaki, kung hindi na yan nananalo, palitan na natin yan. Baguhin natin ang taktika ng pagtataya mo mga kalaki, okay? Baguhin natin ang mga lucky numbers mo. Tutulungan kita. At syempre sasabihin ko sa iyo kung anong kaingay naman nun. Sasabihin ko sa iyo kung anong oras dapat tayaan ang mga lucky numbers. Maingay po kasi, aray ko. Gabi na po rito, alas 7 na po ng gabi, ayan. Tayo po ay magsushoot ng vlog ngayon para po mamigay ng mga lucky numbers na mga libre po. Ano po mga kalaki? Syempre po, gusto ko po manalo po kayo, swertihin kayo. Dahil ngayon po ay, syempre, August 10 bukas, August 11 na po mga kalaki. Magto 2 weeks na po tayo ng August mga kalaki. Gusto ko po mas marami pang manalo mga kalaki. Palitan na yung mga lucky numbers na yan. Subukan mo itong ibibigay ko sa iyo mga kalaki. 2 digit, maraming sinuswerte dyan. 3 digit, pati ang 4 digit. At syempre po, mga 6 digit lucky numbers, ibibigay po natin yan mga kalaki. Basta po kayo po ay talagang followers namin mga kalaki ha. Dapat po naka-follow, nag-share ng mga videos at nag-heart mga kalaki. Sabihin niyo po sa akin kung gusto niyo palitan natin mga lucky numbers mo at papalitan na po natin yan mga kalaki. Basta alagaan mo ng 3 days ha. Nakita niyo naman, marami tayong napapanalo nakapost yan sa Facebook araw-araw. Diba? Marami din namang hindi sinuswerte pero ang importante, lagi ko sinasabi, nakakapagpanalo tayo. Yun ang totoo araw-araw. Yung 6 digit, ayan po sa taas, pwede sa lahat.